Hello guys! Welcome to my channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please press the subscribe button para ma-update kayo sa mga susunod kong vlogs.
So, tuturuan ko kayo ngayon guys kung paano hindi mag-stop ang breast milk production kapag hindi ka, kapag nalayo ka kay baby at gusto mong makontinue ang pagpapadede kahit mga ilang araw ka nang uh, hindi nagpapadede. Ang kailangan nyo ay lagi kayong mag gumamit ng breast pump para uh, ilalabas nyo yung breast milk nyo sa inyong dede para hindi siya mag-stop mag-produce ng milk. Pwede kang gumamit ng manual breast pump o kaya electric breast pump. So, ito po yung parts ng breast pump. Ito yung breast pump valve. <laughs> Ito po yung iba niyang parts. Uh, yan yung uh, breast shield ata yung tawag dyan. Yung nilalag, kinakabit sa boobs. Tapos yan yung uh, bottle, yung pangsalo ng milk. Tapos, ito po, uh, ganito siya kinakabit. Yung breast pump valve na maliit, nilalagay siya doon sa may uh, opening. Then, ikakabit mo yung bottle. Kahit anong size siya, pwede yung uh, bottles na iniinuman din ng baby, pwede rin yun. Tapos, ilalagay mo yung silicone part. Oopsie. <laughs> Yan. Uh, ikakabit mo yung silicone part sa taas. Then, ito yung uh, medyo hard na plastic na pabilog. So, ito po kung paano siya i-assemble. Yan po yung machine ng breast pump. Bawal siyang mabasa. Then, ito naman yung um, mahabang uh, tawag dito. Hindi ko alam yung tawag dyan. Parang hose po siya. Diyan po dadaan yung pressure para ma-pump yung breast mo. Then, i-connect mo siya dun sa may patulis dun sa may bottle. Tapos, gamit ka ng power bank. Uh, tapos, meron din siyang kahit anong power bank guys. Tapos yan, meron siyang connector. Yung nakalagay sa charger. Pero ito ay kasama po siya sa breast pump yung connector. Then, kakabit mo yung isang part doon sa electric part ng breast pump. So, yan po yung mga pindutan.
So, pwede nyo siyang lagyan ng sticker kasi ano siya, wala siyang markings. So, yan po, na, pag pinindot mo yung on, magsa-suction na po yung breast pump. Ayan po yung pressure niya. Parang binavacuum po. And yung vacuum yung magpa-pump ng breast mo. Then, ito yung pampabilis. Then, pampa-slow ng pampa. Tapos, kung gusto mo yung mas, ano siya, mas malakas na pressure. So, yun po. Itong pampabilis ng pump. Pampa, ano pala, pampa lakas ng, ayan po. Pag pinindot-pindot mo siya, mas lalakas siya. Tapos yan yung on-off. Ayan. Then, yan po naman yung pampa less ng vacuum ng pump. So, yan yung on and off button. Yung sa akin kasi hindi ko nilagyan ng sticker. Thank you guys for watching my vlog and don't forget to subscribe to get updated to my other videos.